Ika-isandaan at dalawamput anim na kabanata. Nang dalhin muli ng Panginoon yaong nangagbalik sa Sion, tayo ay gaya ni yaong nangananaginip. Nang magkagayoy napuno ang bibig natin ng pagtawa at ang dila natin ng awit. Nang magkagayoy sinabi nila sa gitna ng mga bansa, ginawan sila ng Panginoon ng mga dakilang bagay. Ginawan tayo ng Panginoon ng mga dakilang bagay na siyang ating ikinatutuwa. Papanumbalikin mo uli ang aming nangabihag, O Panginoon, na gaya ng mga batis sa timugan. Sila na nagsisipaghasik na may luha ay magsisiani na may kagalakan. Siyang lumalabas at umiiyak na nagdadala ng binhing itatanim, siya'y di sasalang babalik na may kagalakan, na dala ang kanyang mga tangkas.